Nagkakahamunan na daw. At syempre, matapang etong si Congresswoman Jinky Luistro. Dahil alam niya, nasa tama siya. Dahil alam niya rin ang mga nangyayari sa paligid natin. Katotohanan kasi ang kanyang pinaghuhugutan ng kanyang tapang. So dito po, parang hinamon niya si Senate President Chiz Escudero dahil naniniwala etong kongresista na ito na malakas ang public clamor. Siyempre, mula yan sa publiko, ano, para simulan na nga ng Senado ang impeachment trial. Kayo naman kasi, Congresswoman Jinky, nakabakasyon po sila. <laughs> Oh, anyway, dapat patunayan daw na itong si Senator or Senate President Chiz Escudero na walang public clamor para na nga simulan or para daw simulan na ng Senado ang impeachment trial. Pero yun nga, sa huling survey, eto biglang tumaas eh. Kasi nung mga nakaraang buwan, around 50% lang po ng mga kababayan natin ayon sa survey ang gustong ma-impeach etong si Sara Duterte. So dito, biglang tumaas. Ang taas na ngayon ng survey na to. Ibig sabihin, tumataas ang panawagan, ang clamor ng mga kababayan natin na ituloy na at simulan na nga ang trial. Mataas din naman po ang clamor na huwag ma-impeach si Sara Duterte. Kaya lang kasi mga trolls yung sumisigaw ng ganyan. <laughs> Mga trolls sa social media yung sumisigaw ng ganyan. 73% ng mga kababayan natin pabor ma-impeach etong si Sara Duterte. Ito ay totoong survey. Ah. Maraming Pilipino ang pabor na humarap si Vice President Sara Duterte sa impeachment court. Yan po ay ayon nga sa isang reliable na survey organization. So yan, ito yung malaking patunay. So siguro naman alam niya ni Senate President Chiz Escudero. Alam niya naman siguro yung clamor, yung sigaw ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Natural yung mga baluktot na kaisipan, makasara yan. Maka Duterte yung mga yan. So huwag na natin pong asahan yung mga kababayan natin na nauto, na baliktad ang kaisipan. Ang magiging seste lang dyan, unti-unti naman pong or babalik sa katinuan yung mga yan. Siguro dito sa 70, 73% na ito, ilan dyan ay mga dating baluktot ang kaisipan at ngayon ay tuwid na. Good luck.